Pwede nyo ba kaming bigyan ng tips, kuya, sa pag-estimate ng ganitong klaseng baka?
Itong ganito lang na haba, eh, malaking bagay na sa baka yan. Pag manipis ang una, manipis ang huli, wala yan.
Kahit anong laki ng baka, walang laman.
Wala, wala, wala. Wala, wala.
Kumbaga, ang perfect na combination, dapat mahaba ito.
Ayoko naman eh, dating naging manager taga Maynila. Yung D. Alco, Delphin Alcoriza, saka si Sir Paul Alcoriza.
Parang ngayon yung Adelaide.
Iyon na.
Ito yung pinakamalaking baka ngayong araw na to. Parang ito din yung pinakamalaking baka ngayong March na dumating dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon ay nandito yung bumili. Kaabutan na ng bayad oh. Si Kuya ang bumili. Ano pong pangalan niyo, Kuya?
Pule, pule.
Si Kuya Pule nakabili. Sa estimate nyo, ilang kilo ng karne pwede nyo makuha dito sa baka na to?
Laging mahigit na 400.
Mahigit 400.
Ang estimate.
Estimate yon.
Sa
Sa pag humigit ng 400, kikita naman na.
sakaling kikita, oh.
Yung ina-estimate talaga dito sa ganitong baka ay yung karne na pwedeng makuha para mapresyohan.
Mahigit 400, mahigit 400.
Mahigit 400 kilos. Talagang si Kuya ay mamimili ng baka din sa Padre Garcia, Batangas. Kung sakaling may mga viewers tayo na gusto magbenta sa inyo ng baka, pwede nyo ilagay yung contact number nyo po dito.
Ay, dito na lang sa bakahan.
O kung saan kayo pwede makontak. Ah, dito na lang dalhin sa Padre Garcia.
Hindi na gala kami na pagbili.
At pwedeng hanapin nyo si Kuya Pule kung sakaling magbebenta kayo ng baka dito, ano?
Basta malalaki.
Basta malalaki, gusto nyo talaga malalaking baka.
Malalaking ba?
Katulad nito. Sa experience nyo, gaano kamahal yung pinakamalaking baka na nabili nyo? Magkano po?
160 yan kaya.
160, nakabili kayo ng 160,000 pesos na baka. Nabanggit ni Kuya may isang baka pa pala kayo nabili.
Ah, pumunta na.
Sige po, puntahan natin. Kaya gaano na po kayo katagal na bumibili ng mga baka dito sa Padre Garcia?
Ay, ba 20 pa ako nung mag-umpisa pamimili, eh, ngayon eh 59 na. Ito na nakuha na kinabubuhay.
Malaki naman ang kita sa ganyan, kuya, sa pamimili ng mga pangkatay na baka.
Alitsimpuhan lang.
Tsempuhan. May pagkakataon din na nalulugi.
Ay, oo, malimit. Hindi naman na-perfect.
Tama.
Oo.
Pero dun sa mga lugi nyo, eh, dun kayo natututo.
Oo.
Pag nalugi, alam na, mas alam na sa susunod.
Oh, base ka ng base.
Doon naman talaga natututo, ano po.
Oo.
Ngayon ipupuntahan namin yung isa pa sa mga nabili ni Kuya Pule. Pangkatay din po, ano.
Oo.
Yung ganitong baka, sa slaughter niyo na talaga dinadala.
Ah, Tanawan.
Tanawan po.
Okay, ano, kay Doc Aris.
Doc Aris.
Oo, Tanawan.
Si Kuya pa rin na nakabili. Sa bakang to, magkano nyo nakuha po?
Yan yung 96.5.
96,500 ang bili. Ganito kalaking baka. Sa estimate nyo naman, kuya, ganong karne ang pwede makuha sa baka na to?
300 plus.
300 plus.
Pwede nyo ba kaming bigyan ng tips, Kuya, sa pag-estimate ng ganitong klaseng baka?
Ay, mahirap yan, mahirap. Mahirap magturo kasi dahil pag minsan, yun ay nasa pagsipat.
Nasa sipat talaga.
Ayun, mahirap.
Siguro sa experience nyo na din, pinagbabasihan nyo nakaraan na pagbili nyo.
Yan, oo. Pag nakatay, mayroon tubo, mayroon lugi, doon ka aral ng aral. Ayun.
Kumbaga, ikinukumpara nyo na tong, for example, itong baka na to, ikukumpara nyo dun sa mga nakaraang nabili nyo.
Yan, oo.
Tapos kung magkano nyo nabili at kung gaano kabigat na karne nakuha nyo doon, ano po?
Yan, oo. Mayroon baka malaki pero pag ang hulihan niya tsaka unahan ay manipis, talo ka na.
Pangit ang forma.
Pag doon ka, yan.
Yung hulihan na sinasabi, yung ganito, yung puwet na to. Dapat makapal yan.
Yan, tsaka ito.
Malapad, ano?
Kailangan ito makakapal.
Makakapal ito.
Oo, yan, ganyan.
Kumbaga maskulado, ano?
O, yan, yung maskuladong gano'n makapal.
Malaki ang balikat. Balikat to, ano po?
Yan, o. Pag manipis ang una, manipis ang huli, wala yan.
Kahit anong laki ng baka, walang laman.
Wala yan. Tapos mahal mo pa mabibili, malulugi pagka gayon.
Ang titingnan nyo dapat ito. Itong hiluhin na to. Tama. Sa experience nyo, nakaranas na kayo ng ganun.
Napakadami, madami.
<laughs> Malaking baka pero manipis.
Manipis, oo, malulugi.
Ito dapat ang tingnan nyo. Itong kapal na to.
Yan.
Dapat malobo to. Maskulado. Kumbaga pantay dapat, ano.
Tsaka yung haba niya.
Konting igsi lang nito, ang laki ng mawawala.
Oo, yan. Yung itong ganito lang na haba, eh, malaking bagay na sa baka yan. Kailangan lang mahaba.
Tama.
Pag maigsi, talo ka na rin.
Ito ang tinitingnan na haba, oh. Simula dito. Sa puwit na to hanggang dito.
Yan. Pag maigsi
Kumbaga ano yan, eh, pa rectangle na po.
ang baka, wala.
Kumbaga ang perfect na combination, dapat mahaba ito.
Mahaba. Tapos eh, mahaba siya, malaki ang una, malaki ang huli.
Mahaba.
Yan.
Tapos malapad din ito. Kumbaga magdo-drawing kayo dito ng square ano, o rectangle. Tapos magdo-drawing din kayo dito ng rectangle. Doon babase ang timbang o halaga ng baka. Ang nagtuturo sa atin si Kuya Pule. Gas.
Pag dito na pinutian ng buhok, ganyan.
<laughs> Veterano na talaga.
Matanda na sa bakahan. Eskwela pa, nagbabaka na.
Ah, <laughs> napasok pa kayo, nagbabaka na po kayo.
Oo. Absent tuwing Biyernes, Huwebes, Biyernes, absent.
Para bumase ng baka dito.
Nag-aalaga pa, alaga pa dati. Kumbaga, utusan, magkumpay, magdadala ka sa bakahan, hila mo papuntang bakahan. Maghahawa ka dito, yan, koridor, kung tawagin. Doon na.
Ah, naranasan nyo pala yun, maging koridor dito sa Garcia.
Oo. Or elementary pa eh, high school, ganyan, na-absent ka. Tapos eh, magbibinta ka ng mga baka ng mga tiyuhin mo, maghahawa ka. Kasi lumaki ka na lumaki, natuto ka na natuto, ganyan. Doon na mulat, doon na mulat.
Tama. Sa baka talaga.
Oo.
Mula pagkabata, baka talaga.
Tapos yung mga nag-asawa ko, nag-anak, yun na rin naging hanap buhay. May pamilya na rin sila, yun na yun, nagbabaka na rin.
Kumbaga yung pinamana nyo na sa mga naging anak nyo, yung pagbabaka.
Oo, yun naman eh, namana ko rin sa aking magulang, sa aking mga tiyuhin. Tapos eh, naging ako, naging mamimili, magpapakatay.
Tapos yun, naisali ko rin sa tinuro ko din ng mga anak ko.
May pera talaga sa baka, kuya.
Oo, ayoko naman eh dating naging manager taga Maynila.
Apo.
Yung D. Alco, Delphin Alcoriza.
Mm.
Yun yung kilalang kilala sa buong Pilipinas. Saka si Sir Paul Alcoriza.
Parang ngayon yung Adelaide.
Yun, sila ang nagpapatakbo doon sa Adelaide Farm. Sila oh, sa Mindanao, doon nakuha ng baka mga yon.
May connection pala po kayo doon.
Yun ang boss namin nung araw.
Mm. Okay.
Pero ilang taon pa lang ang nakalilipas.
Adelaide Rivers ata yun.
Ilang taon pa lang ang nakakalipas na nagpanigil kami.
Maraming salamat po sa na-share ni Kuya Pule.
Ah, sige, thank you. Thank you rin.
Joms Farm Life po.
Pule.
<laughs>
Sige. Thank you.